Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Going po kami, magpapagupit po kami na, ano, magpapagupit yung anak ko. Ay, pakita niya sa camera niya. Hi, yeah. Lauren, say hi. Hi guys. Yeah. Papagupitan ko yung anak ko kasi ang haba na ng hair. Wala nang naniniwala na lalaki. Ayun, mapapagkamalan palagi na babae. So, papunta kami sa barbershop para magpagupit. I'll see you later. So, dito na po kami. Lawrence, come here. Ayan, nakarating na kami. Nagmotor lang kami galing sa amin. Ayan. Welcome to the barbershop. So, ito sa imong face niya. Take off your mask. Ayan, dito siya. Kami magpapagupit. Haircut mi daw. Asa ganahan mo nga kuan niya? Design niya. Sige, asa ganahan mo nga design? Lawrence, asa design mo? Nani? Asa nga design mo gusto? Kani? Parehas sa una. Okay. Pinapapili ko siya kung ano yung ano, gusto niya na haircut. Dito lang ako manunod lang ako dito. Ganito lang yung haircut sa amin eh. Barbershop pala. Sa gilid ng kalsada. Sumuna ni guys. Ako na siyang patupihan kay taas na kay buhok. Ha? Oh. Ato. Ayaw ka nang kuani lang migo kanang dili niyo lang diri part nga mo taas taas gamay ba. Balik.
Tapos niya, para ka rin pinakaw, no?
Oh, kanang murag inani lang guro. Inani guro iyang kuan ba? Ang ubos niya inani. Ay na pa'y mabilin buhok gamay ba, ha? Ganahan man siya na maganahan na iyang buhok dire. So, mao na to. O, sige. Dili na nagtinggoy ya, dili. Ipatangtang iyang mask kay para di siya maglisod og ginhawa. So, unsa ni nga barbershop ya?
Brother.
Ah, barbershop sa Three Brothers. Guys, diri sa gawas sa ate pakita ha. Mo ni diri gawas sa Three Brothers, guys. Mo ni agianan padung sa kuan, padung sa Sugod Plaza ngadto dapit. Then kande siya dito nga area padung na siya ngadto sa police station sa kuan munisipyo.
So, I'll see you later para sa result.